Ito po yung actual speed test natin na kukuha mga katropa. Ito po yung actual setup ng ating piso wifi hotspot business. Connected po tayo sa Globe at Home Wi-Fi extender. Pwede po ito sa buong barangay at nandito na po lahat mga katropa. Pwede rin po natin ito gamitin sa piso wifi vendo machine. Andito na po, wala na po tayong hahanapin at saka napakabilis po yung performance ng ating piso wifi hotspot. Sundan lang po natin yung ating video. Bago po tayo mag-proceed mga katropa, kung baguhan po kayo sa aking channel, click nyo lang po itong icon, ayan, para ma-redirect po tayo dito sa aking pinaka-platform. At kung nandito na po kayo sa platform ng aking channel mga katropa, please don't forget to hit subscribe and click the bell all para updated po kayo sa mga gagawin pa natin mga tutorial. Din click nyo lang po itong video sa mga gusto pong mapanood ang ating mga na-upload na mga tutorial. Scroll down lang po natin kung ano pong gusto natin matutunan tungkol po sa mga configuration ng mga antenna natin, access point, old router modem, paano natin i-configure at saka paano natin ma-access gamit lang po yung mga mobile phone at saka sa mga nagbi-business po ng piso wifi hotspot, kung paano po tayo mag-set up na mapalawak at mapalakas po yung mga wifi signal range, at saka sa mga bibusiness naman po ng P2P or point-to-point distribution, andito rin po mga katropa mapanood sa ating channel. Okay, dito na po tayo sa actual setup mga katropa. Sa mga customer po natin na nagtatanong na gagamit po tayo ng hex kung sa piso wifi natin kung gaano karami or gaano kabilis ang ating piso wifi business. Itong piso wifi setup natin mga katropa, pwede po natin gawin lahat. Pwede po natin itong gawing piso wifi vendo or pwede po natin gawin itong piso wifi hotspot voucher. Pwede na po ito sa pangbuong barangay mga katropa. Napakabilis po yung performance nito. At saka pwede po natin itong gawing point to point or point to multi-point distribution para mapalayo doon sa ibang barangay or ibang area ang ating piso wifi business. At saka sa mga nagtatanong naman na ating mga customer kung ating piso wifi mayroon po bang post time, itong ating setup mga katropa, mayroon po tayong unlimited post time ng ating customer at saka automatic post time. Halimbawa, bigla pong nawala ng kuryente or nawala po tayo ng power, automatic po magpo-post time ang ating client. Tapos, mayroon din po tayong settings na mag-automatic reconnect ang ating client pagbalik ng ating power supply na hindi na po sila kailangan mag-login ng kanilang portal. Dito sa ginawa nating setup mga katropa, itong 234 na LAN port, yan po yung hotspot nating configuration kung saan kahit anong antenna, may TP-Link, Queenslink, Ubiquiti or Compass po ang ating ilalagay mga katropa. Wala po tayong limit ng AP antenna. Tapos dito naman sa port number 5 kung saan yan po yung configuration natin as LAN, open port po yan mga katropa. Kung sa setup naman natin gusto natin PPPoE or pang point to point distribution, or kung gagamit po tayo ng mga fiber optic line kung saan para mapalayo or mapa-extend po natin ang internet connection doon naman sa kabilang barangay o kahit ilang kilometro. Ayan, connected na po tayo mga katropa sa ating Globe at Home kung saan connected sa LAN port na number 5. Ngayon, actual speed test po tayo mga katropa. Ayan, ito po yung actual speed test natin na re-receive na nagaling na ng Globe at Home Wi-Fi extender kung saan 100% po mga katropa nare-receive po ng ating client yung full speed ng ating ISP kung saan mayroon po tayong 200 Mbps download, 200 Mbps upload. Yan po kasi yung plan natin doon sa ating ISP na Converge ICT. Ayan, kung balikan po natin, connected po tayo sa Globe at Home Wi-Fi extender. Ngayon, ipakita po natin mga katropa ang actual setup naman natin kung saan nilagyan na po natin yung hotspot port natin na 2, 2 and 3 ng ating mga outdoor access point antenna. Ayan, ito po yung gamit nating compass at saka yung isa, ito naman yung tinda. Kung napansin po natin mga katropa, ayan yung port number 4, bakante po mga katropa, pero hotspot po yan. Kahit anong antenna naman po ilalagay natin, pwede po dyan. Dahil wala po tayo ibang antenna available sa ngayon, kaya dalawang antenna lang po ang ating susubukan. At kung napanood nyo naman po mga katropa, ang mga previous video natin kung paano tayo mag-set up ng ating mga Wi-Fi access point as basic setup mga katropa, LAN port to LAN adapter, tapos PoE to outdoor antenna. Itong compass nating antenna as outdoor access point. At saka ganun na rin po yung ginawa din natin dito sa ating isang antenna na outdoor. Ito din po yung tinda antenna. Ito namang port number 5 ng ating mikrotik papunta sa Wi-Fi extender. Kung naumpisahan po natin yung video kung saan nakukuha po natin 100% na internet speed ng ating ISP. Ngayon, actual test na po tayo mga katropa sa ating piso Wi-Fi business. Punta po tayo dito sa ating Wi-Fi settings ng ating mobile phone. Kung para masubukan na po natin mga katropa itong dalawang access point outdoor antenna natin na compass at saka yung tinda. Hanapin po natin dito sa ating Wi-Fi settings. Click po natin itong Wi-Fi settings. Then, hanapin po natin yung ating SSID. Ayan, connected po tayo ng Globe at Home. Ngayon, lilipat po tayo mga katropa sa ating outdoor antenna. Ito na po yung isang SSID ng ating outdoor antenna mga katropa. Ito po yung tinda.
Ayan. Then, subukan po nating mag-connect dito sa ating outdoor antenna. Click po natin itong Tinda Piso Wifi na ginawa nating SSID. Ayan, umilaw na po mga katropa ang ating tinda. At saka, ayan po, automatic po mga katropa, nag-pop up na po yung ating pinaka-portal page or login page ng ating Piso Wifi. Kasi pag wala pong internet connection mga katropa, hindi po mag-pop up itong pinaka-portal page natin or login page. Kaya kung balikan po natin dito sa settings ng ating Piso Wifi kung saan tayo connected, ayan mga katropa, sa Tinda Piso Wifi po tayo. Ngayon, try naman din nating i-click itong compass natin na outdoor antenna kasi pag nakalagin na kasi tayo, kung tsaka tayo lilipat, hindi na po lalabas kasi yung portal page. Kaya bago po tayo mag-login ng ating voucher code, check po natin itong isang antenna natin kung mag-pop up po ba yung ating portal page or login page. Ayan mga katropa, automatic din po nag-pop up ang ating pinaka-portal page or login page ng ating compass. Ibig sabihin mga katropa, mayroon na rin po itong internet connection or successful na po yung setup natin bago tayo mag-enter ng ating voucher code. Kaya try po natin mag-login tayo mga katropa ng ating pinaka voucher code. Ang gamit nating voucher code mga katropa na i-login, ito po yung ginawa natin para sa client na 30 days. At saka sa settings po natin dito sa 30 days, hindi po tayo naglagay ng bandwidth limit. Yun po yung gusto ng ating client. Kaya ayan, nakapag-login na po tayo. Then, check po natin mga katropa yung YouTube kung mayroon na po tayong internet connection. Ayan, i-play po natin kahit ano dito sa ating YouTube. Ayan, automatic mga katropa. Wala pong buffering, napakabilis po ang ating performance ng ating YouTube streaming. Ayan, kung kahit saan po tayo lilipat-lipat mga katropa din, click din natin yung speed test para makikita po natin mga katropa. Dito sa speed test na ating makikita ngayon mga katropa, wala po tayong bandwidth limit na inallocate nito sa 1 month code natin. Ayan, napakabilis po yung performance natin na napipick up or nakukuha ng ating client dahil hindi nga natin nilagyan to ng bandwidth limit. Kontrolado lang po ito ng ating antenna mga katropa dahil maximum po sa 2.4 GHz na mga radio natin at papalo lang po tayo ng 50 Mbps more or less. Kaya ayan po yung nakukuha natin ngayon ng ating speed test dahil nga 1 month voucher code ang nilagin. Po natin yung video mga katropa na mayroon po tayong speed test na 10 Mbps download at saka 10 Mbps upload.
Yun po yung may bandwidth limit po tayo sa 1 hour, 4 hours at saka kung ano pa yung ginawa nating user profile. Kaya dito sa 1 month natin, hindi po tayo naglagay kasi as client request mga katropa. Ayan po yung actual na nakukuha ng ating 1 month voucher code na nilagin dito. Connected po tayo sa ating Compass outdoor antenna kahit ulit-ulitin po natin pag speed test. At kung nagtaka naman po kayo mga katropa, bakit yan lang po yung nakukuha nating speed test na hindi naman tayo naglagay ng bandwidth limit? Sa mga nagtatanong, kasi nga po, ang gamit lang po nating antenna 2.4 GHz, maximum lang po ng ating mga wifi antenna kahit outdoor or indoor, basta naka 2.4 GHz lang po tayo na radio frequency, maximum lang po yan 40 to 50 Mbps kahit anong speed test po tayo mga katropa. Kaya sana nasundan po natin yung video at nakatulong ito sa inyo. Kung maraming salamat sa panonood. See you guys on my next video and God bless.